Kailangan natin ng tortang likod. Let's go.
Day four. Let's go.
Let's go, Angela. Ito yung Wawa West. Tanay West. Nag-aaral pa ako nung wala pa to. Swerte na wala pa to rito. Meron ng Tanay West National High School. Nakita na naman po ni Angela, guys. Kanya among tunay. Ayan o. Ayan o, pauwi na naman siya guys kasi medyo tinanghali na naman ako ng gising. Ayan o.
Tanghali na kayo, Angela. Tanghali na.
Kiss. Kiss sa among tunay. Kiss.
Angela, tuwa doon sila. Ang takbo ka doon, ano?
Takbo, takbo. <clears throat> Bo, lo, lo.
Oo. No. Eh, baka kami bilis.
<clears throat> Parang nakawala sa kulungan ano.
Oo. Ito siya. Angela. Tuwa doon.
<laughs>
Tapos na hindi ako makapag-asawa, hindi ako maliligtas, hindi pa ako mag-asawa.
Yeah.
Sasabihin ko sana sa akin, makulit si Tika, matandang Tika. Kilala ba yun?
Hmm.
Ano ito, bumalik na kayo.
Huh. Takbo na, takbo na. What's up mga buhok? Pang-apat na araw ko na to. Pagtakbo. Kailangan natin i-maintain ang malakas na katawan. Ang sarap talagang tumakbo guys. Sarap maging routine ng ganito. Araw-araw. Basta maaga lang magigising. Sarap sa pakiramdam. Let's go! What's up mga buhok? Nandito tayo ngayon sa court ng San Isidro. Wala po naglalaro. Sayang, sarap maglaro dito guys. Ayun. Sarap maglaro dito guys. Let's go. Ang dami ibon dito guys. Oh. Yung mga haba yung paa. Ayun. Kailangan natin ng tortang likod. Let's go. Uwi na nga tayo dito guys sa ating teritoryo. Ayan. Naka-close pa siya. Ayan o. Almusal sa labas. Para masaya. Hindi tayo ng almusal. Kaya lang ulam ang tinda doon. Kakain na tayo ng tanghalian tsaka almusal. Let's go! Bigas, wala pa pala tayong sinaing.
Bukas na natin to. Labas na lang tayo aga-aga. Ay, si Boycat. Ano yung mga peste dyan, Boycat. At hanggang dyan na nga muna ang napakahaba nating content na ito. Paalam hanggang sa muli. Salamat sa Diyos. At uh, po namin si Kuya Taho. Bibili kami.
Ha?
So yung twenty lang. Ay, ayun. Sabay sigaw, Taho!
Oo!
Yun.
Ano? Yun ang binabayan sa akin nila eh.
Anong oras na uubos yan, Kuya?
Bago mag-alas onse, ubos na yan.
Bago mag alas onse.
Oo.
Anong oras na ngayon? Alas otso.
Kaya ubos na ako.
Mabilis din nun eh.
Yan.
Mabilis din pala maubos yan.
Oo, ano man tayo maraming pantay.
Magkano na ano yan, pag naubos, magkano kita nyo? Humigit kumulang, sixty thousand.
Ah, ano lang yung mga...
Mga
Mga six hundred binigay sa akin. Mga...
sarap ng taho guys. Lalo na habang naglalakad tayo at naghahanap ng mga bagay-bagay dito sa kapaligiran. Let's go! Angela, saan ka pupunta man? Lalalaki ka na naman.
Eh,
<laughs> Ayan o. Oh. May nakalagay dito guys. Oh. Bawal maglagay ng basura. Mag-iwan lang pwede. Ayun. <laughs> Let's go. <laughs> Oh, nandiyan ka pala. Siguro ipaprank mo ako ano. Wala, di ka magtatagumpay. Dito tayo guys sa teritoryo ng mga pirates. Ayan o. Ayan o. Nakita lang nila si Angela. Di na sila mapakali guys. Ang sexy mo ba Angela? Ang sexy mo? Doon pala masarap tumakbo guys oh, sa parola, babat taas. Mga isang daang balik. Guys, ang daming ibon. Ayan oh. Ang daming ibon guys. Ayan oh. Ayan oh. Huhulihin ng mga bata. Ay, nagliparan guys. Ayun oh. Ayun ang aakyatin natin. Let's go! Ito nga pala yung bukana guys na tinatawag. Ayan yung pasukan ng mga bangka. Yan din yung labasan syempre. Diba? Let's go! Ayan guys, malapit na po tayo dun sa parola. Aakyatin ko po yung puro pababa. Ito nga pala yung tagpuan namin noong araw guys. Oh. Sorry, di kami nagkatuluyan.
Wow. Lalakas ang biyahe ng mga taga-Wawa.
Guys, itong parola na to, alam ko may duduktong na kalsada dun eh. Dun sa may Linggeryo. Tinatakbuhan natin dun. Pag nagawa yun guys, maraming mamamasyal dito. Isang matagumpay na proyekto. Ayan si Angela guys oh. Naputi ka ng paa. Nag-e-explore kasi siya. Akala niya yung tubig, semento pa rin. Tayo, bilis. Sakit tayo. Aakyatin natin to puro pababa. Let's go! Ayan, aakyatin ko na to pababa. Wow! Ganda ng views dito guys oh. Ngayon ko lang nagawa to. Wow! Grabe! Ganda oh! Wow! Ayun po, oh, grabe oh. Windmill oh. Tanaw na tanaw dito guys.
Ayun oh. Parang maaabot ko na. Ayun, bumaba na siya. Angela! Angela! Akit na naman siya. Wow! Ayun oh. Drone shot yan guys oh. Parang naka-drone shot. Ganda oh. Ito yung makakit si Angela guys. Napakatalino niya pag nakakit siya dito sa dulo. Bigyan ko siya ng award. Angela, nasan ka na? Ayun! <laughs> Angela! <laughs> Ang putik ng paa mo. Hindi ka umakit doon ano, nakakalula ano. Taas eh. Tara, baba na tayo.
Sayo ko na.
Ayun, nagbibilad sila ng palay guys. <laughs> Bumili nga pala kami ng palaman para gagamitin namin sa gagawin namin, maisip namin kalokohan. <laughs> Ay,
Pala, ang gagawin namin kalokohan mamaya.
yeah.
Samahan niyo ako! <laughs> Let's go! Magkano isa? fifteen? Dalawa.
Bumili nga pala kami mga guys, gagamitin namin sa video mamaya.
<laughs> Kalokohan nito ah.
Dalawa. Gagawin namin kalokohan. <laughs> Ano pa, isa pa, dalawa. Ayan, guys. Tara, let's go!
Ah.
Pataas mo ito.
Yun. Ayun na yun. Ay. <laughs>
Ito na yung gagamitin natin na kung saan natagpuan na natin ang kinalalagyan, ang paglalagyan ng mahiwagang portal.
Yun na ba? Let's go, zero point five. Tara, jogging tayo uli. Labo, bumibili pa ng vitamins. Ayan o. Siya naman, ready na.
Handa na po kami ngayon sa ano. Ram Gemini po, handa na po kami sa gagawin namin ngayong hiking. Hiking po kami ngayon sa dike.
Hiking. Hiking.
Ay, hiking sa day kampo.
Kasama namin si Angela.
Meron ba meron?
Angela, let's go. Si Chacha, meron kaming bagong kaibigan, si Chacha.
Ayan. Ito, yan, si Chacha po pala pangalan ng doggy na, doggy na to.
Let's go, Chacha. <clears throat>
Sa, at
Chacha, tara. Ayaw sumama nitong si Chacha. Hindi sanay sa gala siguro to. Tara. Uy. What's up mga buhong? Nandito po tayo ngayon sa elementary school ng Wawa. Ayan o.
Ayun.
Dito po ako nag-aaral ng elementary. May pong alaala dito na hindi ko malilimutan.
Yun.
Gaya nung nag-C R ako, may nakita ako sa C R.
Na, may, may white na
Hindi ko na sasabihin.
Okay.
hindi na nagpapakita.
Pero kahit di mo sabihin, sasabihin, parang alam ko na yan.
Alam mo na ba?
Oo.
Ano ba yun?
S.
Wag, wag mo sabihin.
Eh, doon sinabi S.
Eh.
Ikaw, meron ka ba masayang alala sa mga school?
Ah, oo.
Ano?
Hmm. Nung high school ako yung ano, pag, pag ako may teacher na, maya maya, patatay ako, natay ako sa lokal.
Oo. Nya.
Ako si Brad Ege.
<laughs> What's up mga buhok? Ngayon, kasama ko po si Ram Gemini.
Yeah, what's up? What's up? Good morning, kasama ako rito sa ano ni RUELIO T V. Yeah, jogging.
Nagja-jogging kami. Day five. Ah, day six na pala ngayon. Day six.
Oh,
Ituloy na po namin to. Let's go. Ito na, nasisinagan na kami ng araw.
pakita natin. Yan. Pakita mo, Brad Ruel, ang kagandahan ng ano, ng Tanay Wawa.
Kaya ang magandang places dito sa Wawa, Kalingario. Ayan o. Nasisinagan na kami ng araw, guys.
Ah. Nakita nyo naman, oh.
Nasisinagan na ang mga vampire.
Oh, parang ano na naman si Angela, oh.
Ito, nakita na naman niya mga meet niya, mga friends. Para nakawala sa ano to eh, sa koral eh. Nagtumakbo eh. <laughs>
Kala mo, napakahabang panahon na nakalaya, eh.
Ano, hindi kayo makalabas, no?
Hanggang tanaw na lang kayo, eh.
Oy, daig. Oh.
Ito mga breed. Oh.
Oh. Oh, takot kay Angela, oh.
Oh, nagloko eh.
Ang lupit talaga ng aking alaga.
Ayan.
Ayan, tagtawag.
Oh, tawag na.
Maging friendly ka, Angela.
Po sa vlog yung ano nyo.
Hmm, tinda po ni nanay.
Yan.
Galing Canada. Sa halagang three hundred.
three hundred.
Dito lang po yan sa, Ling sa Linggerio, Balalay ka.
Ayan, ano mo.
Balalay ka. Thank you, thank you, thank you.
Hmm.
Po yung may-ari, si nanay po. Yan, nagtitinda po siya ng...
Nanay.
Sapatos na galing kuwan,
Canada.
Canada.
Yun.
Alin?
Yung mangga.
Ayan, mangga.
Oo nga, ano.
Dapat may partner yun.
Sarap yan pag ano. Oh, meron nga yun.
Anong kapartner?
Mga partner nun.
Hindi, ang ano ko kasi pag mangga, siyempre ang kapartner niya ay pinya.
Pinya.
Hindi.
Ay, hindi ba yun?
<laughs> Alamang.
Akala ko sa inyo yun eh. Ala, alamang.
Alamang.
Yun ang bagay dyan.
Alamang. May sili eh.
Yun. Sorry, mali pala ang pagkakatito.
Maanghang.
At saka pala, pakita mo nga ito, Brother Ruel, ito. Kung makikita nyo, ayan o.
Uy, bawal pumasok.
Hindi, uh, nilagay lang nila, bawal pumasok.
Na,
Pero ito yung tinatawag na mahiwagang portal.
ala ko, nauna pa ako.
Ayan ba yun?
Oo, mahiwagang portal. Pag pumasok ka dyan, umabot ka doon sa dulo, asahan mo, wala ka na sa mundo.
Ah!
Ah, pakita mo yung dulo.
Parang ano siya yung ano.
Mahiwagang portal.
<laughs> May hagang portal.
Di, ano, bigla ka maglalakang, bigla ka maglalakang bulan?
Ayun yung dulo.
Oo, bigla ko bigla maglalaho.
Mapupunta ka sa ibang dimension.
Kaya, ayan, kaya, kaya sa mga gustong ano, uh, magtago, ayan, pwede kayo dyan.
Ayun.
Maglalaho kayo sa dulo niyan.
Ano, si, ano, si Son Goku.
Pwede, pwede. Let's go!
Pwede ba? Let's go! Ayan, ano ka?
Ano nagja-jogging kayo?
Ng portal.
Ito yung lagusan ng pangalawa. Magduduktong yan sa ano, kabilang daigdig.
Kabilang daigdig. Ah, sa mga mundo ng tao, at saka sa mga mundo ng gago.
Nya!
Hindi, saka.
Sila, imbis na natutulog lang ako dun. Sinama-sama niyo pa ako dito. Ayan o, lungkot siya. <laughs> Malungkot. Oh, ba't dyan yan nilagay yung mga sasakyan natin?
Ewan ko kay Marie. Para ba't mo nilagay?
Hindi.
Nakaharang tuloy.
Now, ano, nautusan ko na nga yung driver niyan. Sabi ko, sila na bahala.
Oh.
Eh, ano nila na maayos. Nakaayos naman, brad, ah.
Ah, nakahilera lang naman sila.
Ano?
Ano.
Nakaayos naman eh.
Oh. Oh, yung ano. Oh.
Nakaayos naman.
Sige.
Ano, dyan, dyan na lang ba yan?
Oh, dyan na lang yan. Balikan na lang natin mamaya.
Balikan na lang natin mamaya. At hanapin natin yung driver na yun. Baka nakita rin natin. Baka nandyan din yun.
Oh.
Gagala pa ata yung mga
Gagala din.
Ay, nagagala rin pala sila.
driver natin dyan, ah.
Ayan oh.
Oh, nagagala ko pala.
Ayun, oh. Welcome to vlog.
Ano yung aso namin?
Hi!
Nandun, sa inyo.
Hello.
Welcome to my, welcome to my life.
Oo. Parang TikToker, ah.
Eh, mga puyat kasi kami.
Oo.
Eh, galing kami ano dun.
Oo. Oo.
Sige.
Sabi, pataas mo, brother.
Baka plastic ayaw mo
Wala, gagamit ka na. Ano, Brad?
<laughs> zero point five. Ah, kailangan pa tayo niyan.
Hindi na, hindi na kailangan yan.
Hindi na kailangan yan. Ilang. Ano, nasa na kayo? Nasa na kayo? Nasa na isa? Ayun, yun, yun, yun.
Ay, taas mo, taas mo.
Ay! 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 Ay!
Siya man eh.
Ay, bongga.
Ito na yung gagamitin natin na kung saan natagpuan na natin ang kinalalagyan, ang paglalagyan ng mahiwagang portal.
Yan na ba yun?
Ito na yun, yan ang Brad Ruel. Sa gitna niyan, ilalagay natin to.
Oo nga, ano.
Tara, let's go!
Sige.
Ito, sandali lang, papakita natin yun.
Sige.
Mahalaga na malagay natin to. Ito na yung magdudugtong sa mundo ng mga tao at saka sa mundo ng mga as asno.
Yan na ba yun? Mga asno. Sige, lagay mo na.
Asno. Ewan ko kung ano yun. Okay.
Yan na ba yun?
Okay, ito na yun. Magbubukas sa mundo ng
Parang wala na nangyari eh.
meron.
Ah, tumalon ka, tumalon ka.
Itayo mo, itayo mo. Itayo mo, itayo mo.
Yun. Ayun na yun. Ah, si Labo eh, nag, nagtutorta na po siya ng kanyang likod. Ano yan? Tortang talong ba yan?
<laughs> Tartarta lang nga eh.
<laughs> Ayun na yung taho guys, oh. Papalapit na siya ng papalapit dito. Malamang eh, makakabili kami ng ano, mumurahin. Limang piso lang isa.
Peace lang.
Let's go!
Tsaka yun, pakita mo Brad yun. Diba meron sila mapapansin.
Malaki, maliit. Um, maliit lang.
Maliit lang. Tatlong maliit na taho mula kay Kuya. Yun, oh. Hanggang anong oras maubos yan, Kuya? Mga eleven ano. Paldo-paldo na ba yun? Boundary na eh.
Mukhang may na ang hangin dito.
Boundary.
Magkano nakita mo nun pag naubos yan lahat?
Nasa ano naman, may linis ko ang kita ko limandaan, ayos na.
Ba, okay na rin. Para ka na rin nagtrabaho sa ano?
Oo.
Sa may, sa mga ano ano eh.
Boss.
Boss. Para na rin nagtrabaho ng walong oras.
Yun o.
Sige, salamat kuya, makita na tayo bukas. <laughs> Hindi, ganun. Ayun o, nagpapapid si kuya.
Yeah, so kung makikita nyo, yan po, marami po tayo nakikitang kalapate.
Mahagis niya. Uy? Uy? Ayun o, kinukuha niya.
Ay, hindi pala kalapate.
Ano, tinan mo.
Este, ano pala, ah, pala.
Uy? Ayun o.
Baka alam ni Kuya kung anong klaseng ibon yan.
Uy? Ayun o, kinukuha talaga ng ibon.
Sana natin sa ano, sa feed breeder. Interview natin si Kuya. Lapit mo yung camera rito. Kuya, ano kung ano yan? Ah, ano pong klaseng ibon yan? Pinagkakain. Hindi niya rin po alam yung ano.
Langay-langayan yata yan eh. Langay-langayan. Ayun o. Yun, bibili tayong lugaw para matikman natin ang lugaw. Masarap. Ayun o.
Brother, ano po inyo?
Lugaw lang po. Plain.
Balot po ba, brother?
Kain po.
Ilan po kayo?
Tatlo po.
Pahiwang, sa akin dalawa.
Tayo pepesto. Dito tayo pepesto. Ayun o, masarap na lugaw ni Brad. Mainit pa. Ayun o.
Bakit po, ma'am? Malamig. Initin po natin.
Sarap. Mm, naglugaw nga pala kami dito guys. Napakasarap ng lugaw rito guys. Oh. Si Angela ayaw niya ng lugaw eh. Ano mo kay promo dyan ah? May promo bang Butchie?
No.
Butchie, may promo ba?
Oh, may promo.
Ayun oh. Mga tinda ni Kuya oh. Makulay, nakatakam-takam. Katakam-takam, itsura pa lang talagang masarap na. Oh. Ayun oh, si Kuya oh.
Uy, makikikain din kami dyan.
Mmm, yummy!
Hanggang dyan na nga po muna nagtatapos ang ating video para sa day six ng ating pagja-jogging. Salamat nga pala sa dalawang babaeng ito na naging part ng aming pagbablog. Salamat sa inyo, ingat, and maging masaya kayo sa buhay. Salamat, salamat, ingat. Hanggang dyan na muna. Salamat sa Diyos.